Okay, i-update natin ngayon yung ating spreadsheet ngayong April twenty-one, twenty twenty-five para makompute natin kung ano yung ating, uh, next hearing.
For the first number, we have twenty-one. And the second number is six.
So twenty-one six, lista natin dito, twenty-one six, pang alas dos po yan.
Again, our three D Lotto winning combination for the two P M draw is twenty-one
So ito yung mga past winners ng two D. Titignan ngayon natin kung sino yung madalas lumabas.
and six in exact order.
At, uh, yun po yung susubukan nating tayaan. So mamaya alas singko, hintayin natin yung alas singko at alas nuwebe.
Lucky winning numbers ang bibigyan sa Next Time Play ng three D Lotto.
Para sa three D Lotto, ang lumabas na number ay seven three five. So ililista po natin dito sa ating Excel. Mamaya po, pagsasama-samahin natin yan. Uh, or soon, kukumpute natin kung alin ang madalas lumabas dyan.
This time three D Lotto play sa paglalaro.
So seven three five alas dos.
At bola ang ay ating piliin. Dito sa three D Lotto, four thousand five hundred pesos ang panalo pag nag-match ang tres numeros mo sa pagpili in exact order.
Mamaya yung alas singko, tapos alas nuwebe. Kung gusto nyo makisali sa aming hearing, nako, ipaghiwa-hiwalay na natin to.
Sa libre rin buy lucky seven hundred fifty pesos or one thousand five hundred pesos pag and two D Lotto.
Titignan natin kung sino ang madalas lumabas. Okay, so subscribe, follow, at baka masarap tayaan tong hula-hula natin na to.
Tatlong beses kada araw ang three D Lotto. That's Friday two P M, five P M.